Maayong udto sa tanan people of Oroquieta. This is Jan Jan Lim, isa sa mga vlogger sa People of Oroquieta, and we are live karon diri mismo sa bag-o nato nga meat section sa Oroquieta City Public Market. Ug kauban ako karon ang president sa meat section ug karon ato siya pangutan-on. Ma'am, maayong hapon, maayong udto, pwede ba ka magpaila-ila sa atong mga viewers sa People of Oroquieta?
Maayong udto sa tanan, ako si Marie Yvette Sarigumba Kalibo, Presidente, Presidente sa Meat Vendors Association.
So nakita namo, ma'am, na ang inyo ang meat section bag-o. Nindot. Grabe, limpyo pa jud. And tiles. Mura rag mall.
Yes. Uh,
<laughs> Kumusta man ang unang mga adlaw sa bagong renovate nato nga meat section sa ato ang merkado publiko?
um, Sir John, malipayon mi og malampuson ang among cutting of ribbon kagahapong adlaw. Giubanan sa amo ang gwapo pinalanggang Mayor, Honorable Lemuel Merrick Mananggit Acosta, og ni Sir Roy Odal, giubanan po sa iyang mga konsehalis silang Konsehal Ay Ay Manunog Taladua, uh, si Konsehal Josebel Mandarimot Maginay, uh, ang tanang ang ato ang Federated Market Vendors President si Sir Istik, og uh, bisita pud nato si ang atong budget City Budget Officer si Sir June Blasco og ang uban pa mga head of office. Daghan kayo sila misuporta sa ato ang pag-opening sa ato ang merkado publiko.
Ah, at Ma'am Yvette, kung ikumpara nato tong last na merkado og karon, ngano ka nga giusab man?
Um, si Mayor naa lagi plano nga usbon, pero na-delayed lang gamay tungod sa ato ang katong naibaha.
Mm.
Oo. Pero last year na sugdan na gyud mo nang karon na realize na gyud kay dili hu, dili na pod siya kuan, daan na pod siya tungod sa kadugayon. So need na gyud siya repairon og karon nakita na gyud nato ah, sa katawhan nga maayo na gyud og limpyo, tiles na, granite, maayo na tanan ang mga butanganan sa mga karne.
Ah, kumusta man ang ato ang price update sa ato ang mga karning baboy ug baka?
Ah, pagkakaron, Sir John, tungod sa E S F, short kita sa supply.
Ban pa.
Hasta ang baka, short gihapon ta, nagkamahal gid ang tanan og pasayloa, pasayloa mi sa katawhan nga medyo nag-increase kita sa presyo, gamay lang pod. Kay dili naman ta kakuha sa mga backyard, lisod na kaayo ang backyard karon tungod sa E S F. So ang ato ang mga uh, baboy gikuha gid siya sa mga dagko nga farm.
Ah, so mo nang medyo yung increase po ta gamay, no?
I-increase gid siya kay mahal man gid ang farm.
Kay ang farm, so kani nga mga baboy limpyo gini.
Oh. Limpyo gid pod siya, Sir John.
Garantisado jud ni nga layo ug luwas sa maong A S F.
Oh, garantisado nga wala gyud daot sa.
Muning may, may action po tag increase, no?
Oo. May action increase. Pero gamay ra man pod siya, Sir John, compare sa kuan sa daan nga price. Pero healthy gid siya kaunon pod. Dili gid para nang magpataka ta og palit sa gawas.
So so far salamat kayo Ma'am Yvette sa imuang time nga gihatag namo sa people of Oroquieta karon nga mahinabi ka namo og lipay usab ang atong mga ka-people kay limpyo og bag-o og ako ang nasinati karon, no, murag nahatas mahal, no.
Oh. Naa, oo, oo.
<laughs> Salamat kay Ma'am Yvette, thank you so much og musuroy po ko gamay sa ato ang uh, merkado mga ka-people kay akong ipakita ninyo kung unsay sitwasyon diri og kinsay mo pasalamatan nito.
Ah, salamat. Oh. Ah, unang
Eh? Tesa kay mic ha, sa akong ihatag balik. Kinsay pasalamatan nimo?
um, una sa tanan, magpasalamat mi ni Congressman Jason P. Almonte sa iyang support. Ah, sa atong provincial governor, ah, Sir ah, Governor Henry S. Oaminal, sa ato ang mayor si Honorable Lemuel Merrick Mananggit Acosta o uban pang mga konsehalis sa ato ang lokal nga kagamhanan nga iya giming gihatagan ani nga proyekto para sa kalambuan pod sa tanan. Kay ug wala pa sila, dili pod may nani ka plastar ang atong merkado publiko. Sila gyud ang gaplano para sa atong kaayuhan sa tanan. Og si Mayor support pud kaayo para sa sunod nga project ang isdaan.
So napa day no sunod ani, wow, exciting, no?
Iya, yes. Oh, iyo excited kaayo.
Abi na kog ang karnihan raw napa isdaan meron.
Naa pang isdaan, then sunod na pod to follow na din ang mga vegetable section.
Ah, okay. To follow na din ang uban, ang vegetable section.
So sa tanan nga ila gitang i-plastar, wala gita pasagdi nila bisan pa sa ila ang kabisi, gahatag sila pagtagad sa ato ang merkado publiko.
So thank you so much kay Ma'am Yvette sa time, no? O God bless sa tanan nato nga mga business diri sa ato ang merkado, labi na sa meat, meat section karon nga bag-o nag-open. Congratulations.
Ay, thank you, Sir John.
<laughs> Thank you so much.
Thank you kayo.
And ka-people, samtang mo human nami sa among interview, musuroy ta gamay kay atong atong ipakita ninyo nga mao na kini ang bag-o nato nga meat section sa Oroquieta City Public Market. Uh, as we can see, ka-people, as we can see, mao ni ang situation. Grabe, no, nindot kayo, no, with pa-dispenser pa, with the tiles nga granite. Mm, murag Social ha, granite ha. <laughs> Granite. And of course, limpyo kayo, very arranged na jud ang atoang mga karne. Dili na jud paingon pareha sa una bitaw nga murag tan-aw na to murag untidy siya lang tawon. Karon grabe ka limpyo, arrange pa jud kayo ang atoang mga meat, no? Dayon naka-tiles. Oh, tiles yarn. Sir, unsay imong ikastorya sir nga ah bag-o na ang atoang merkado publiko meat section? <laughs> Wala si sir, si ma'am na lang. Ay, si ikaw sir, okay ra sir? Okay ra sir, ma-interview ka? Dili na ka <laughs> maulaw na si sir, dagan na si sir. So, ka-people no, if mo visit mo dire sa atoang Oroquieta City Public Market meat section, mao na ni ang atoang kahimtang. Ah, sa atong nasayran karon, medyo naa tay price increase lang gamay tungod sa maong A S F atong nahitabo last. So, kani isa ni sa ako ang suki ang isik nga meat section. Pwede ba ma-interview si ma'am unsay kastorya nimo? Ah, dili lang <laughs> maulaw sila. Na si mother oh. Suki sa akong mama, suki po na ako diri. So gatap gaatbang sila. Di ba murag mama man ni pod ni murag mama ni ni ma'am, di ba? Wala lagi na. So babay-babay lang sa mo. Lantaw si ma'am ni oh. So bago kayo no? Grabe. Murag murag naata sa mall. Murag naata sa mall ani nga set up. Mother, pwede ka ma-interview? Okay ra nimo? Unsay mo ikastorya sa bag-ong meat section? Unsay ikastorya nimo nga bag-o na atong meat section?
Ako masulti nga sa, sa pasalamat kami sa nahingtungdan ani nagmugna aning kuan building. Nya salamat usab nga maayo na among kabutang di og same time hangin pud among piso diri dapit oh oh.
Angin no?
Og nindot na kayo murag mall pod. Oh.
Lagi so murag mall na jud sa atong nakita ron mother. Oh, atong nakita karon mother kay ang inyo ang meat section no kay naka-tiles pa gyud no, granite pa jud no.
Ah. Oh, oh, oh.
Dayon limpyo jud.
Limpyo. Basta i-maintain lang gyud namo ang kamong kalimpyo.
And then arrange. No, din kamo pod nga nagtinda inyo na pong i-maintain ang paglimpyo, magmap ana, then disinfect ana.
Kayo hugaw ganun. O kami palit talaga migmap.
Then ang mga karne na to no, arrange kay no, nakahalay na sa bag-o jud nga kanang sa tawag na metal nga tugsukanan. Then napag yung mga label no, na mga apelyido, stall number, unsay ah, number sa stall, meat dealer kinsa dayon. Nakabutang pag yun Asenso Oroquieta. Asenso Oroquieta jud ta. So thank you so much ka people. Di ako maglangan kay maniudto pa ko. Kung muani mo dire anhi lang mo, palit mo karne. Apili po ko. <laughs> Oh, thank you, mother. Ha? Thank you. So, so much more from this ka people. This is John John Lim giving you more updates kung unsay mga nanghitabo sa atong syudad.
Palangga man ko ninyo, palangga pud sad mo. Mao ni ang updates. So as we can see, uh, nana diri ang ato ang bagong meat section, wala na dito sa daan nga location nga katong sa gawas nga nay mga kubo-kubo. Wala na, na sila diri mismo sa sulod. So in the world of social media, ako i-shout out ang tanan nga nag-view diha. Shout out to you. Shout out to Glenn Sagindang, shout out to Jason uh, uh, Jade Villa, shout out to Pinky and Zinaida, Jiva Andam, and to Tolip Noir. Ug sa uban pa nga nag-comment, shout out nyo diha and maayong udto sa tanan. Nakapaniudto na ba ang tanan kay ako murag wala pa, so maniudto lang sa pukuron taod-taod. Kumusta sa kumusta diha sa una si Boss H, Pamas, Ma'am In In ug uban pa to Beats Adias Binondo, shout out to J- Ma'am Jamaica Cabilio, to Sir Ricky Jonas is watching, shout out to Jeva Andam. Shout out sa tanan nga nag-view diha sa people of Oroquieta. Kisa tong nag-comment ganina nga classmate daw niya si Ate Yvette. Nawala man to nga comment, asa <laughs> to. Akong gipangita sa comment section. Nawala. Sige lang, shout out to Kamuhay family og sa uban pa nga nag-watch atong live karon. Kamo na lang ani dire para mahibalaan ninyo og pila ang presyo sa karne. Gituyo na ko di lang ako i-appeal og pila ang mga presyo para mo anhi jud mo, bisita jud mo. So thank you so much ka people. This is John John Lim from People of Oroquieta, your vlogger, your host, your one of the admins. Thank you and God bless. Di na ma-end. <laughs> Naunsa naman akong cellphone ka people, di mo end.